Good evening, guys, friends, madlang people, mommies, daddies. Another sharing po ito from, from me at para din sa inyo, para dagdag kaalaman sa ating buhay. Okay, ito po ay, um, ito po ay gulay. Green na green ang dahon nito at meron siyang dalawang klase ng kulay. Green ang dahon niya, pero yung stem niya is uh, may red at may green. So, tinatawag din natin na green ma- Malabar spinach and red Malabar spinach. Okay guys, ang gulay na ito ay tinuturing natin na superfood. Bakit ginawa natin o tinatawag nila o natin ba, kung sino man nakakaalam sa gulay na to, ay bakit tinatawag na superfood? Marami po kasing benefits ang makukuha natin dito para sa ating kalusugan. Okay guys, narito po ang mga benefits na makukuha natin sa gulay na ito. Ay hindi ko muna babanggitin kung ano ang gulay na ito. Huhulaan nyo muna at ito ang gagawin natin. Number one, mataas ito sa vitamin A. Number two, meron din siya Uh, rich in iron. Number three, naglalaman siya ng antioxidants. Okay, number four, nagme-maintain ng kalusugan ng ating utak or ng ating brain. Okay, number five, ang immune system natin, inaalagaan din niya. Okay guys, ang number six naman ay protect our digestion. Oops! Ang number seven, pinoprotektahan niya ang ating skin. Ano kayang gulay ito? Nahulaan niyo na ba? Hala, meron pang number eight. Ayan o, eight. Pinoprotektahan nito ang ating mga buto. So, alam niyo na kung anong gulay ito?
Opo.
Green ang dahon niya. At dalawa ang klase ng stem niya o uri ng stem niya. May green and may red. So, siya ay tinatawag na red Malabar spinach and green Malabar spinach. Anong gulay kaya ito?
Alam ko na po yan.
Gumagapang ito sa ating garden kapag ito ay itinatanim.
Nako, nako, alam ko na.
Ano kaya ito? Ito ay, alam niyo na ba, nagsisimula sa letter A. Alugbati. So, alam niyo na, palakpakan ng sarili, alam na pala.